Una natin gagawin yung pattern. Pagkatapos ibabakat natin dito sa foam para magparehas yung kanyang detalye. Ito mga idol, simula ito sa AutoCAD sa 3D. Ginaya ko na lang yung sukat niya, yung size, kung gaano kalaki. Tapos yung mga idol, ang gagawin natin, ibabakat natin dito sa foam para yun ang katingin natin na design. Gaya niyan. Ang haba nito, 150 yung height niya, 50 cm. Yung nakuha kong detalye mga idol, yung size. Yun gagawin ko sukat dito. Itong ginawa kong pattern. Tapos padadaanan na natin siya ng ballpen para bumakat siya sa foam. Yan lang mga idol ang diskarte para mabilis. Sa mga baguhan na gaya ko, ito ang mabilis na diskarte sa paggagawa ng design. Basta marunong mag-drawing, mabilis na yung pag-ukit. Madali lang yan mga idol. Pag nakating na yan, mabilis na ukitin. Paggagawa ng design mga idol, maganda to. Kasi pwede natin gawin sa ating mga bahay. So kung may mga project man kayo, may mag-order, pwede kayong gumawa. Pwede pagkakitaan. Yan mga idol, yung bakat niya. Yan na. Kakatingin na lang yan. Yan na mga idol ang bakat niya. Kakatingin na lang yan saka ika-carve. Ito yung pattern mga idol. Ang paggagawa ng pattern mga idol, simula dyan sa kalahati na yan. Ito munang kabila na ito ang kukunin niya ng detalye sa plastic transparent. Tapos hahatiin natin siya. Yun naman ang kukunin natin bakat, yung kanyang pattern na yun. Para mabuo siya, parehas siya ng detalye. Magiging parehas siya. Lahat ng detalye parehas.
Yan mga idol. Ang gagawin ko dyan, kakatingin ko na yan sa ika-carve, ukitan.
Yan ang mga idol yung design ng ginawa natin pattern.